So, Ber, ayni ing lote mu kanyan. Mag-umpisa keni.
Ako ya, di mahirap.
E, ayni ing mun na.
Actually po, Naka, ano na eh, Naka
Diretso angga keta. Karetang tanaman. Angga ketang ining kaba, no?
Apo, anim lang po, okay na po.
Angga ketang ketang putut a kawayan keta, pakaba.
Meron naman po tayo dun, kaso Meron pang makina yung ano niya, 1.7 po siya. Kung gusto niyo, tingnan din natin para makita niyo, compare natin kung
Ah, meron pang isa doon.
Opo, 1.7 siya.
Ayan, patag ini.
Yata, all in, ibig sabihin po, transfer, survey, lahat po, andun na po lahat.
Sa ano na, yung mayari na.
Ah, po. Pero po, naka-develop na siya, sir. Pwede niyo ipasok yung sasakyan niyo sa property, ikutin yung area kasi meron na siyang ano po lahat. Tsaka may mga fruit bearings na rin siya dun, sir.
Pagka, bagay, kailan na gagawin yung ano niyan, yung daan diyan?
Kasi, sir, yung nandito po sa simbahan, nasa 30% pa lang po yung nagawa nila kasi nga
Pero dire-diretso na yan.
Opo, patawid po dito sa kabilang baryo.
At least ini, Jo, gagawan da ning dalan.
Doon sa tinignan namin doon, bangin eh.
Bangin.
Ito po.
Sapa, tapos bundok.
Ito po, patag. Kung gusto rin po niyo makita isa dun na 1.7, kaso nga lang po pricey kasi naka-develop na, nakabakod na.
1.7 yun.
1.7 hectare po. 3.5 po.
Sagot na ng
Parang all in, ang alam ko po, all in siya doon sa 3.5 eh.
Sagot na ng transfer ng
Transfer, survey, lahat po. Andun na yata.
So ito, bali, kung ito mabibili namin, bali kami pa yung magpapatransfer na, no?
Yes po, hindi po siya indicated sa ano.
Mas sabi niya presyo ito pang transfer.
Opo, yun nga lang po ang madugo doon, yung transfer. Kasi po, alam ko, AGS, opo.
mahal, no? Mahal, alam ko
Tsaka po matagal pag walang SOP. Natural naman na po yun, SOP na sinasabi nila eh. Kung gusto niyo, sir, tingnan din natin yung 1.